I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe naman talaga ang ating couple na kahit sa kanilang iconic I Gs pa lang ay talagang humihimlay na nga ang maraming bablis dito. Dahil talagang dito nga rin natin nalalaman na talagang magkasama nga ang ating couple. At talaga namang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang isang post na kung saan ay talagang nagmamadali nga raw ito ang ating Donny dahil nag-aantay nga raw si Belle sa sasakyan. At narito nga guys ang pag-uusapan natin, ang isang post nga na talagang nakakita sa ating Donny at Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing post na ayon nga dito, ayaw ko na DonBelle, patulugin niyo ko please lang. Shit, si Belle nag-aantay kay Donny sa sasakyan. Kaya pala ang bilis ni Master makarating kay Belinda para sa comfort. At dito naman ang sabi niya pa, kaya pala bilis magpaalam ni Master kanina. Pagtapos ng eksena nagmamadali umalis, may nag-aantay pala sa sasakyan. Wala na, kaluluwa na lang po ako, upo. Dahil talagang ito ang ating Donny at Belle ay talaga namang spotted nga palaging magkasama at talaga namang masaya nga ang mga bula sa mga nalalaman nga nila para sa ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.